Lagi ka bang nagdadasal, pero parang walang nangyayari? Isipin mo to. Merong pulis sa barangay nyo, may badge, may baril, nakauniporme, at may nanakawan sa barangay nyo. Pero imbes na hulihin ang magnanakaw, tumawag pa ang pulis nila sa station at nagtanong, "Sir, pwede ko po ba siyang habulin? Pwede ko po ba siyang pigilan?" Nakakatawa, di ba? Ganyan ang itsura ng maraming Kristiyano ngayon. May badge ka na. Tinatakan ka na ng Espiritu Santo. May baril ka na. Ang salita ng Diyos at ang pangalan ni Jesus. Pero hinihingi pa rin natin kay Lord ang isang bagay na binigay na niya. Kaya, kung hindi mo alam ang kapangyarihang na nasa iyo, o kung alam mo man pero hindi mo ginagamit, para ka na ring pulis na takot kumilos, kaya lumalakas ang loob ng kaaway. Sabi sa Romans chapter 5 verse 17, "Those who receive abundance of grace and the gift of righteousness will reign in life through the one, Jesus Christ." Sinabi dito na tayo'y dapat mamuno sa buhay, hindi alipin ng takot, kahirapan, o depresyon. Pero bakit ganun pa rin ang nararanasan ng iba? Kasi hindi tayo kumikilos gamit ang authority na binigay sa atin ni Jesus. Kapatid, binigyan ka ng Diyos ng badge at baril sa Espiritu. Pero kung tahimik ka, ang plano ng kaaway ang mananalo sa buhay mo. Kung hindi mo i-declare ang salita ng Diyos sa sitwasyon mo, ang kaaway ang magdidikta ng resulta nito. Tanong, kailan mo huling kinausap ang bagyo ng buhay mo sa pangalan ni Jesus? Huwag mo lang ipanalangin ang problema, kausapin mo ito. Akala natin, kailangan lang natin dasalan ang problema. Pero si Jesus, hindi humiling sa Diyos na patahimikin ang bagyo. Kinausap niya ito. "Tumigil ka." Hindi rin siya nagpray para sumpain ang punong walang bunga. Sinabihan niya ito. Marami sa atin, panay ang hiling. "Lord, pagalingin mo po ako. Lord, alisin mo to." Pero ang tanong, ibinigay na ba sa'yo ng Diyos ang kapangyarihang gawin yon? Yes. Sabi sa Luke 10:19, "I have given you authority over all the power of the enemy." May mga bagay na idinadaan sa panalangin, pero may mga bundok sa buhay na kailangan kausapin, hindi ipagdasal. Kaya sabi sa Mark 11:23, "Whoever says to this mountain, 'Be removed,' and believes, it will be done." Kapag alam mong meron ka ng authority sa pangalan ni Jesus, hindi ka na palaging nakiusap. Magsimulang magsalita sa sitwasyon mo. Declare, "Takot, umalis ka sa pangalan ni Jesus. Wala kang karapatan sa bahay na to. Ang presensya ng Diyos ang siyang nananahan dito, kapayapaan ang naghahari."
Kakulangan, umalis ka sa pangalan ni Jesus. May Diyos akong tapat, ako'y hindi magkukulang. May darating na himala, may sapat ako ngayon at bukas. Depresyon, umalis ka sa buhay ko sa pangalan ni Jesus. Hindi ako alipin ng lungkot. Ang saya ng Panginoon ang aking kalakasan. Pinupuri ko ang Diyos at may bagong sigla akong natatanggap. Espiritu ng kaguluhan, umalis ka sa bahay na to sa pangalan ni Jesus. Ang Diyos lang ang may karapatan dito. Pinoprotektahan kami ng dugo ni Jesus. Makapangyarihan ang salita ng Diyos, pero kailangang ilabas mo ito sa pamamagitan ng salita mo. Marami sa atin, pag may problema, agad na sinasabi, "Lord, pakialaman niyo po ito. Kayo na po ang bahala. Walang masama dito." Pero alam mo ba na sa ibang sitwasyon, hindi panalangin ang sagot, kundi salita ng autoridad? Marami sa atin, panay ang hiling. "Lord, pagalingin mo po ako. Lord, alisin mo to." Pero ang tanong, ibinigay na ba sa'yo ng Diyos ang kapangyarihang gawin yon? Yes. Sabi sa Luke 10:19, "Binigyan ko na kayo ng kapangyarihang tumapak sa mga ahas at alakdan at daigin ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway, kaya't walang makakapanakit sa inyo." Sabi sa Mark 11:23, "Kung ang sino man ay magsabi sa bundok na ito, umalis ka riyan at tumalon ka sa dagat, at hindi nag-aalinlangan sa kanyang isip, kundi naniniwalang mangyayari ang kanyang sinasabi, ito'y mangyayari nga." Walang binanggit tungkol sa pagdarasal sa bundok. Ang sabi ni Jesus, kausapin mo ito. Kapatid, baka kaya hindi umaalis ang problema kasi ang hinihintay nito ay utusan mo ito. May kapangyarihan ang salita ng Diyos, kaya gamitin mo ito sa pangalan ni Jesus. Kaya mula ngayon, magsimulang magsalita ng may authority. Huwag mo lang ipanalangin ang takot, utusan mo itong lumayas. Kapag alam mong meron ka ng authority sa pangalan ni Jesus, hindi ka na palaging nakikiusap. Magsimula kang magsalita sa sitwasyon mo. Powerful ang name at ang word ni Jesus, pero kailangang ilabas mo ito sa pamamagitan ng salita mo. Paalala, yes, makapangyarihan ang words natin, pero hindi dahil sa atin. Kapag nagsalita ka ng opinion mo lang, walang kapangyarihan yan sa spiritual realm. Pero kapag ang sinasalita mo ay salita ng Diyos, ito ay parang espada na sumisira sa plano at gawa ng kaaway sa buhay natin. Alamin mo kung kailan magdasal at kailan magsalita. Lahat ba dapat ipagdasal? O baka may mga bagay na dapat mong utusan? Kung may nakita kang pangako sa Biblia, provisyon, kalusugan, kapayapaan, proteksyon, yan ang kalooban ng Diyos sa buhay mo. Hindi mo kailangang manghula o manghingi ng pahintulot para angkinin ang bagay na malinaw na ipinangako niya. Ang kailangan mo na lang ay tumayo, maniwala, at utusan ang anumang humahadlang sa katuparan nito. Sa John 16:23, sabi ni Jesus, "Huwag na kayong humingi sa akin, humingi kayo sa Ama sa aking pangalan."
Ibig sabihin, may mga bagay tayong idinadaan sa Ama, panalangin. Pero may mga sitwasyong ang kailangan ay authority declaration. Halimbawa, meron kang sakit at karamdaman. Cancer, diabetes, high blood, o kung ano paman, hindi mo kailangang manghula kung kalooban ba ng Diyos ang kagalingan. Alam mo na, oo. Sinabi ni Jesus sa Mateo 8:3, "I am willing, be healed." At sa 1 Pedro 2:24, sa pamamagitan ng kaniyang mga latay, tayo ay gumaling na. Ang mga cancer at diabetes ay hindi galing sa Diyos, kaya hindi mo kailangang tanggapin na bahagi ito ng buhay mo. Kung si Jesus nga ay namatay para bayaran ang kaparusahan ng kasalanan at pati sakit, bakit mo pa kailangang pasanin ito? Declare mo ngayon ng may pananampalataya, "Cancer, sa pangalan ni Jesus, lumayas ka sa katawan kong ito. Wala kang karapatan. Ang dugo ni Kristo ang naglinis at nagpagaling sa akin. Diabetes, mawalan ka ng bisa sa katawan ko. Ang aking pancreas ay gumagana ng tama. Ang dugo at asukal ko ay bumabalik sa normal, ayon sa disenyo ng Diyos. Ako ay pinagaling na ni Kristo. Sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, ako ay gumaling na. Ang katawan kong ito ay templo ng banal na espiritu at hindi mo ito pwedeng wasakin. Tinatanggap ko ngayon ang kagalingang inialok ng Diyos. Buong puso, buong pananampalataya. Salamat, Panginoon, dahil ako ay gumagaling at lalakad sa ganap na kagalingan." Minsan, ang mga Kristiyano ay laging nasa waiting mode. "Lord, gumalaw ka po." Pero minsan ang sagot ng Diyos, "Anak, ikaw ang gumalaw. Ginamit mo na ba ang pangalan ko?" Ang Acts 3 ay perfect example. Si Peter hindi nag-pray. Sinabi niya, "Sa pangalan ni Jesus, tumayo ka." At lumakad ang pilay. May oras para magdasal. May oras para mag-utos. Tanong, nalalaman mo ba kung kailan alin? Hindi mo kayang gamitin ang authority na hindi mo alam. Paano mo gagamitin ang kapangyarihang hindi mo alam na meron ka? Maraming Kristiyano ang hindi lumalakad sa authority kasi hindi nila alam kung sino sila sa espiritu. Iniisip nila, "Hindi ako karapat-dapat. Hindi ako mabait kagabi. Nagalit ako sa asawa ko." Pero ang authority mo, hindi base sa feelings mo, kundi sa identity mo kay Kristo. Now, let's clarify something. Yes, ang kasalanan ay hadlang. Kapag hindi mo ito pinagsisihan, bukas ang pinto para sa kaaway. Pero kung nagrepent ka na, kung isinuko mo na ito kay Lord, wala nang legal na karapatan ang kaaway sa'yo. Sabi sa Romans 8:1, "There is now no condemnation for those who are in Christ Jesus."
At sa 1 John 1:9, "If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us." Kaya kung nalinis ka na sa dugo ni Jesus, tumayo ka ng matatag. Hindi mo kailangang manatiling alipin ng guilt o takot. You are forgiven, you are authorized, you are empowered. Sabi sa 2 Corinthians 5:21, "We are the righteousness of God in Christ." At sa Ephesians chapter 2 to 6, nakaupo na tayo kasama ni Kristo sa kalangitan, meaning qualified na tayo. Hindi dahil mabait tayo, kundi dahil sa ginawa ni Kristo. Pero kung pinaniwalaan mo pa rin na di ka karapat-dapat, hindi ka holy, o di ka kasing bait ni pastor, hinding-hindi mo magagamit ang authority mo. Ang kaaway ay natatakot sa Kristiyanong alam kung sino siya sa pangalan ni Jesus. Hindi ito tungkol sa feelings, ito ay tungkol sa identity. Isipin mo, isang sundalo ang sinabihan ng general, "Labanan mo ang kaaway." Pero ang sundalo, tumingin sa sarili at sinabing, "Hindi ako karapat-dapat, mali ang suot ko, di ako prepared." Kahit anong rason kung hindi siya kikilos, matatalo siya. Ganon din tayo. Kung hindi mo alam na may badge ka na, hindi mo ito magagamit. Kung puro guilt, shame, at condemnation ang pinaniwalaan mo, ikaw na mismo ang nagpaparalyze sa sarili mong authority. Kaya kung gusto mong makita ang tagumpay sa espiritu, simulan mong paniwalaan ang sinasabi ng Diyos tungkol sa iyo. Ama, salamat sa kapangyarihang binigay mo sa amin sa pamamagitan ni Kristo. Hindi kami lalapit bilang alipin, kundi bilang anak. May karapatang mag-utos sa kaaway at tumanggap ng mga pangako mo. Ngayon sa pangalan ni Jesus, ipinapahayag ko ang mga ito. Sa bawat sakit at karamdaman, lagnat, ubo, cancer, diabetes, hypertension, o kahit anong diagnosis, lumayas kayo sa katawan kong ito. Sa mga latay ni Jesus, ako'y pinagaling na. Hindi ako tinubos para mabuhay sa sakit. Ako'y tinubos para mabuhay ng may kalusugan, sa depresyon, anxiety, pagkalito at mental oppression. Umalis ka sa isipan kong ito sa pangalan ni Jesus. Isinusuko ko ang bawat negative thought at pinupuno ko ito ng salita ng Diyos. Ang isip ko'y may kapayapaan, hindi kaguluhan. Sa problema sa pamilya, mga away, galit, hindi pagkakaunawaan, umalis kayo. Ang Diyos ang nagtatag ng pamilya ko, kaya walang puwang ang kaaway dito. Ang kapayapaan ni Kristo ang maghahari sa aming tahanan. Sa mga bundok ng kakulangan, bayarin, utang, at takot sa hinaharap, lumayas kayo sa pangalan ni Jesus. Ang Diyos ko'y tapat at di nagpapabaya. Siya ang aking tagapaglaan. Hindi ako magkukulang. Inaangkin ko ang kagalingan, kapayapaan, at kasaganaan na binili ni Jesus sa krus. Salamat, thank you, Jesus, ang pangalan na higit sa lahat ng pangalan.
Dito ako lalakad, dito ako maninindigan. Sa iyo ang lahat ng papuri at pagsamba. Amen. Magsalita ka ng buhay, hindi kamatayan. Tagumpay, hindi pagkatalo. Pag-asa, hindi pangamba. At kung naniniwala kang may kapangyarihan ang salita ng Diyos, itype mo ngayon sa comments, "Akin na ang kagalingan at tagumpay dahil kay Kristo." Sama-sama tayong magdeklara ng tagumpay, hindi sa lakas natin, kundi sa pangalan niya.